I, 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 trending!
Ay! Trending!
Ay, trending? I, trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay, trending!
I F M.
Yeah, baby! <laughs>
Shanti!
Eto na naman tayo sa panibagong edisyon ng ating iTrending Wednesday edition. It's October twenty-two. Sa mga may birthday dyan, happy birthday. Yan, shout out muna natin si Sir Steve ngayon. Ha? Tagal ko nang hindi nakita. <laughs> Oh, eto na naman. Naiiyak ang actress na si Jillian Ward nang sagutin ang ilang mga intriga ng kanyang personal na buhay. Napaka-flawless mo naman, iha. Diretsahang uh, tinanong ni uh, Boy Abunda kung ano ang reaksyon niya sa mga nagsasabing masakit ha, pero ito'y totoo. Totoo ba? Masakit pero ito yung tanong. Binubugaw ka ba ng iyong ina? Meron ba namang inang magbubugaw sa kanyang anak? Paano raw kasi na-afford bumili ng mamahaling gamit nito na mga luxury cars? Nako ha, nako baka may nagre-regalo dyan ha. Oy, nako kahit yung uh, isang ano lang ha, isang Cadillac lang kaya dyan at saka Rolls Royce. Pero milyones yan, idol. Hindi ka magkakaroon ng ganyan. Baka masalin ka, ha? Ma- ma-check ang iyong uh, bank account kung magkakaroon ka ng ganyan. Pero tuloy na natin, no? Sabi naman ni uh, Jillian, nasasaktan siya sa nagsasabing binubugaw siya ng sarili niyang ina. Parang meron yata tayong trending na naman dito sa ating lugar ngayon na tungkol sa two hundred fifty K. Nabalitaan niyo na ba yon? Awan, inalad tayo two fifty K ko, kung na. Sino di jay? <laughs> Inalad pa tayo two fifty K ko, inalad pa tayo Kojic na sabon ko, kung na pa, ay, awanan.
Yeah, baby!
Nagsina dan samatan. Sino nga ta? O, giit pa niya na pinaflex uh, niya palagi ang gamit na galing mismo Uh, mismo sa nagbigay. Naku, grabe naman. Sobrang sakit talaga, Tito Boy, kasi my parents didn't raise me like that, sabi ni Jillian. Lahat meron ako. Pinagpaguran ko. And my mom would never do that to me. Ayan naman pala ang uh, sagot eh. Ayun. Sino nga ba naman kasi ang magbubugaw ng kanyang sariling junak? Yes. At paglilinaw pa niya, lahat po ng mga pinag-ipunan ko, walang kinukuha ang mother ko. Lahat po nang meron ako, hinahayaan niyang i-invest ko for myself. Mabuti yan. Ha? At sinabi niya rin na wala daw silang uh, relasyon ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Ayan, ha? Alam mo naman si Manong Chavit, eh, kung ano ang gusto niya, nakukuha niya. Ganun ba yun?
<laughs> Ewan ko lang kay Jillian kung uh, pumayag siya. O, di ba? Siyempre, kung itataya mo ang iyong dangal, kapalit ng, aba, parang gusto kong mahiga sa paradise. <laughs> Paradise. <laughs>
Yeah, baby.
Huwag mo, oh, eh, mahirap ng biro yan, ha? Hindi, paradise, ha? <laughs> Paracetamol. <laughs> At saka mga iba pang mga, uh, mga pera-pera. Okay, ingatan niyo ang inyong mga yaman. O, idol, kung mawala yan, eh, mahirap na yan. O, ito pang isang iTrending ngayon na si um, Representative uh, Barzaga, si Kiko Barzaga. Mm, wala na, ano, uh, Sir Steve, uh, Idol Steve, no? Kinumpirma na ng Philippine Army ngayong araw, October twenty-two, tinanggal na si Cavite Representative Kiko Barzaga sa Armed Forces of the Philippines Reserve Force. Nako ha, nagre-reserve ka na naman siguro ngayon, Sir Steve, ano, ng iyong lakas para sa panibagong biyahe. <laughs> Ayan ha, uh, kung minsan kasi nagiging reservist din tayo, ano? <laughs> Reservist. Reservist sa bahay. Hoy, maglaba ka na. Oo, matutulog lang ako. <laughs> Parang gano'n. Ano, yan na naman mga idol ang ating ay, trending. Ngayong araw po ng uh, Wednesday, mag-iingat po kayo mga idol. Ang oras po natin, alas kwatro trenta y uno sa I F M. Mga Dumong F M, super yan.
Wednesday, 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 Wednesday.